Kumusta, Bicolandia? Maray na banggi saindo gabos, mga tugang sa enterong Kabikulan na nag-antabay sa programang Ini an Totoo. Liwat ini po sa inyong lingkod, Ernie Verdadero. Pag-iribanan kita sa oras, kay bano kung dyan ang bisita ko na kung ako mayong buhok, inihalabang buhok. Ah, si Harris Vida. Siguro na daw nindo, kadto pirmi nindo nahiling sa T V. Alagad ini po one on one kami ni Harris. Takadakol kami pag-uulayan, bako lang tungkol sa uh, sa iyang uh, party list na pigrepresentar, kundi party list sa general, politika sa nasyon, politika sa rehiyon, sa probinsya, sa banwaan, sa banwaan ng Milaor. Tayo nagkandidato man kan nagaging eleksyon. Alagad bago kayan, siyempre, ang sa tuyang bisita, paabot ko na kan sa iyang pataratara, asin, siyempre, apoton ko siya kung siisay si Harris Vida. Maray na banggi, Harris.
Uh, maray na banggi man sa gabos na nagaantabay, uh, urog na digdi sa programa ni Ernie Verdadero, Ini an Totoo, na nasa telebisyon na. Uh, sa gabos po liwat, pinapaabot ang magayagayang pagantabay sa magayon na programang ini sa G N N T V forty-eight.
Siisay si Harris Vida?
<laughs> Primero, uh, si Harris Vida po sarong simpleng tao sana. Um, naka-star pa man girare kita kung saan kita nagdakula sa banwaan po kang uh, Milaor, asin uh, sa presente iyo ang nagtitindog na Secretary General kang Bayan Muna Party List digdi po sa probinsya kang Camarines Sur. Um, puon kang ininamok na nineteen ninety-nine, uh, September twenty-five, nineteen ninety-nine. Uh, kumbaga, ako naman ang nagpuon digdi sa probinsya kang Camarines Sur hanggang sa presente, uh, nagtitindog na Secretary General kaini.
Okay. Now, uh, uh, ining party list na sa imong pagrepresentar, ining Bayan Muna, siguro gusto man mamidbid kasi ito yung mga parantabay.
Ang Bayan Muna nagpuon ng struggle kaini katong panahon ni dating Pangulong uh, Erap Estrada, kung saan dumanabis to ang partido ng Bayan Muna na sa pangaran pa lang, ang interes pirming ipinapanginot ang uh, interes kang namamanwaan, bako para magrepresentar kan samuyang mga sadiri, kundi tawanan ng representasyon so general public in in uh, tangarig sinda mismo magkaigwa ning boses, bako lang sa gobyerno kundi sa gabos na forma na pwede tang idulok sa gobyerno. Uh, yaon po dyan ang Bayan Muna namidbid.
Piran. Ang
Ano yan, di ba sa tatarama na bayan muna bago ang sarili?
iyo po, siring po kayan, bayan muna bago ang sarili. Politika ng nakararami, hindi ng iilan. Arog kan so naging slogan kato kang panahon. Kaya ining politikang itinutulod kang uh, samuyang partido, yun itong politika kang kadaklan na namamanwaan. Bako kang nagkakapira.
Sabi ka, di ba, bayan muna, bakong bayad muna.
<laughs> Sa jeep po na natural po yan itong bayad muna bago magbaba. Pero sa tuya, bilang sarong partido politikal, uh, bayan muna bago ang uh, iba pa man na dapat na interes.
Barya muna sa umaga dahil walang pangbarya.
Mayong panguli.
Isa mga harigi kan Bayan Muna. Sa national, sa local.
Uh, sa national level, ang samuyang uh, tagapangulo si dating congressman uh, Satur Ocampo. Siya pa man giraray ang uh, uh, presidente ngunyan kang Bayan Muna in twelve years na uh, nabubuhay ang Bayan Muna. Siyang samuyang naging presidente. Asin po ang sa iyang vice-presidente kang panahon, si congressman naman ngunyan kang Anakpawis, si Congressman Paeng Mariano, asin si dipuntong Bicolano na leader obrero si Cabel, si Crispin Beltran. Sa provincial level po, uh, siyempre, ako pa man giraray itong Secretary General. So samuyang presidente, inactive ngunyan, ang vice presidente po niya sarong leader para OMA, uh, taga digdi po sa siyudad kang Naga, si Feliciano Azucena. Ang samuya pong tresorero, na mayapa naman. Uh, kaya po ngunyan, naninerbihan kita bilang uh, sarong partido na maski nagkulang kita duman sa uh, pag-ilihir ng mga bagong opisyal, ang general membership po yaon sa mga munisipalidad asin mga barangay na nagkukumponer para mabilog pa man giraray ang uh, ang Bayan Muna sa probinsya kang Camarines.
Sa Camarines Sur, gabos sa munisipyo, gabos sa barangay igwa.
Uh, bako man po gabos kasi data po inaabot ang uh, ibang mga munisipalidad arog na saro sa mga harayong abuton ang banwaan kang Siruma, pero itong Caramoan Peninsula like uh, Garchitorena, uh, Caramoan, Presentacion, gabos po yan. Inabot ko iyan para uh, sa mga tao duman maimpormaran kung ano ang satuyang partido asin isa ang dapat na irepresentar kaini. Kaya po bilang representante digdi sa probinsya kang Camarines Sur, pag-abot sa national level, uh, saro ako duman sa mga miyembro kang National uh, Council kang Bayan Muna. Kaya taon-taon nagpapaapod din ining uh, sarong uh, National Council meeting, nire-representar ko ang uh, rehiyong Bicol. Asin ang sitwasyon kang rehiyong Bicol, iyo man ang pinapaabot sa, ta sa national level, tangarig sa implementasyon kang mga programa, kung sa paagi man kang proyekto man na yan, uh, na ipapaabot ta ini, bako lang sa iba't ibang probinsya, kundi duman sa mas nangangaipong uh, mga komunidad. Para
Ano ang pagkakaiba kan Bayan Muna sa katong grupong Bayan?
Ang Bayan ay Bagong Alyansang Makabayan, saro siyang umbre- umbrella organization. Ibig sabihin, so mga ang mga miyembros kani ito mga people's organization, arog kang Kilusang Mayo Uno sa labor, ang Kilusang Magbubukid ng Pilipinas sa mga paraoma, ang League of Filipino Students sa mga estudyante, ang Gabriela, yung alyansa ng mga kababaihan, as in uh, yung Courage, yung sa mga government employees, yung Anak Bayan sa mga out of school youth, uh, kabali po dyan sa uh, grupo kang Bagong Alyansang Makabayan.
Babayan.
Kaya nabuo itong alyansa, inapod siya ng Bagong Alyansang Makabayan, iba't ibang organisasyones na mga sectoral organization ang kumpunido kayan. Unlike po duman sa uh, party list, nagre-represent duman sa mga underrepresented, marginalized sector kang satuyang sosyedad. Ang sa Bayan Muna, nire-representar niya itong mga government employees, so mga uh, mga simpleng mga namamanwaan sa komunidad, dahil igwaman po ning Gabriela, yung Gabriela Women's Party, all women's concern, sinda man ang nagrepresenta.
Pero ang Bayan Muna, nasa lindong kan umbrella organization na Bayan.
Suway po siya, magkasuway, kundi ang Bagong Alyansang Makabayan, so Bayan na namidbid ta kaigto, uh, nagsusuporta duman sa mga partido politikal arog kang bagong uh, kang Bayan Muna, arog kang Anak Pawis, Gabriela, sinusuportahan iyan katong uh, multisectoral organization. So halawig o malapad na alyansa ng mga organisasyones sa irarom kang Bagong Alyansang Makabayan.
So, haros pa parallel ang sa direksyon, kang padudumanan, kang pagtubod, kang paninindugan.
Magkaparehas po, kundi ang representasyon sa nakang Bayan Muna, yaon sinda sa laog kang Kongreso. So Bayan, uh, strictly nag uh, nagsusumiter ng mga suhestyon sa samuyang mga representante.
Pinapaagi sa indo.
Pinapaagi po sa samuya, tangarig iyo man ang gibuhon na prioridad kang uh, satuyang mga representante sa laog kang Kongreso.
Ano talaga ang direksyon, pananaw, kan Bayan Muna as a party list and as a political organization?
Primero, sa laog kang Kongreso, tawanan repre- representasyon muna sa mga namamanwaan. Pangadua,
Namamanwaan, general. She said that specifically, anong namamanwaan? Kawe.
ah, so mga parasira, so mga sektores niya itong tios na tios, nine, almost ninety percent kasi kang populasyon ta, ah, talagang marginalized sector, oo, na mayong boses sa laog kang Kongreso.
Ah, ito bigabot marginalized.
Aram taman po ang uh,
May boses, may poder, may impluwensya.
maski, maski po sa banwaan, mahihiling taman kung isa ang mga konsehal. De, de man sinda nagsasabing, ako paraoma, ako obrero, ako marepresentar para sa saindo. Bako kundi
Eh kung naghahagad boto, nag-aabrasa, ako ngayon para umaman.
<laughs> <laughs> Maski po presidente, pag naga panahon ng kampanya, nagtutubog yan sa kauumahan, naglalakaw sa kabasugan para sabihin na sinda hali sa pamilyang parauma.
Makakuha lang boto.
Pero ang parauma po, itong aktual na nagkukultibar asin nagtatanom.
So in other words, itong represent kan Bayan Muna, uh, kan sa itong congressman duman sa Congress, sa House of Representatives, saka ika bilang ika man ang leader dito sa probinsya, uh, ang sa indo talagang uh, pigdadangog ang boses kan mga marginalized sector, paraoma, trabador, tanganing makaabot duman sa Kongreso, asin magkaigwa nin ley na paborable sa inda.
Totoo po yan. Ta kaipuhan dangogon itong boses kang mga kasaraditan. Ta masakit magtaram duman sa laog kang kongreso kung kung ang satuya pong uh, ibinoboses, day taaram so namamatian talaga kang kasaraditan. Ang mga nakaturukaw dyan, uh, day man yan nag-agi ng pagtios, day nag-agi kung paano maguma, day nag-agi kung paano mag-drive asin magpurot ning pasahero sa tinampo para magkakan ang sa iyang pamilya. Day yan nag-agi na itong magtrabaho ng otso oras bilang sarong obrero, asin nag-overtime pa pero kulang ang nariresibi. Kaya so, so, so samuya pong ibinoboses dyan kung ano si kinakaipuhan na uh, tugunan kang national government, iyo po ang ipinapasar na resolusyon, ipinapasar na House Bill, asin kung papalaron, makakaigwa ning sarong Akta Republika na maninindugan talaga para duman sa pangangaipo kang mga kasaraditan.
Yan duman sa House of Representatives, sa lokal. Halimbawa, ika, sa Sangguniang Panlalawigan o Sangguniang Bayan, paano maipapaabot nindo ang tindog kan Bayan Muna?
Kang panahon po na ika nakatukaw pa bilang uh, provincial board member, siguro mga taong two thousand three hanggang two thousand six, aktibo, aktibo kami nagpapartisipar sa Sangguniang Panlalawigan. So, idinudulok niya mong problema, dinadangog po kang Sangguniang Panlalag- Panlalawigan kang uh, dyan sa Kapitolyo. Asin, uh, apera sa pagdangog, nagkakaigwa ning resolusyon, nagkakaigwa ning uh, statement.
Saka nagpa-participate ka ba sa committee hearing siguro?
Oo, nagpa-participate po kita sa committee hearing kung saan uh, so sa tuyang mga uh, namamatian o namamatian kang publiko, may mga kinukuha pa kitang mga representante hali sa ibang banwaan, pinapatukaw taman po yan duman, asin dinadangog sa Sangguniang Panlalawigan kung ano man ang agrangay nila.
Or mga tugang ini si Aris, nagkandidato na. Siguro ang pagtubod niya, siya mismo ang madara sa Sangguniang Bayan, kan sentimento kan mga marginalized uh, na mga tao. Alagad uh, kung ano nangyari, aaraman ta dyan. Pagkatapos kani mga pagiromdom, hindi sa programang ini, Anto. Balik ka mo dyan.